In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Brigada News FM. Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay matibay. Ngayong Pasko damhin mga puso nagkakaisa. Kabrigada, isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, BFAR, kabrigada, tuloy pa rin daw sa Maritime Patrol sa kabila ng panibagong harassment ng China.
Ang kampo naman ni Alice Guo nanindigang hindi kilala at hindi konektado sa itinuturing na Pogo Godfather.
Samantala, isang pulis naman itinuturing ngayong suspect sa pagpatay sa ABC President sa Bulacan.
Congressman Wilbert Lee nirerespeto raw ang inihaing ethics complaint laban sa kanya.
Samantala, mahigit 100 Pinoy naharap sa iba't ibang kaso sa UAE, binigyan na ng pardon.
Disaster Resilient Region, ipinanawagan ni Pangulong Marcos sa Asia Pacific Ministerial Conference.
Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Kabrigada, magandang tanghali po Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Martes, October 15, 2024. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Cath Austria.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, tiniyak ngayon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na hindi mapapatid ang kanilang mga misyon. Ito'y matapos sa panibagong harassment ng China sa kanilang mga barko mga kabrigada. Matandaang sinasadyang banggain ng Chinese Maritime Militia Vessel ang BRP Datu Cabaylo sa Pag-asa Sandy Cay No. 4. Sinabi pa ng BFAR na tuloy pa rin sila sa kanilang Maritime Patrol Mission. Sa katunayan, naging matagumpay pa rin ang misyon ng BRP Datu Cabaylo at ng BRP Datu Sanday. Kinilala naman nila ang mga personnel na sakay ng mga naturang barko na hindi nalintana ng naturang harassment.
Humahataw. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang kampo ni Alice Guo nanindigang hindi kilala ang sinasabing Big Boss ng Pogo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng legal counsel ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na hindi kilala ng kanyang kliyente si Lin Sun Han, ang umano'y big boss ng iligal na pogo sa bansa. Ayon kay Attorney Stephen David, tanging si Wan Xiyang ang kilala ng nasibak na alkalde. Siya lang umano ang kilala niya roon na bumili ng kanyang lupa. Una nang sinabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na tinitingnan nila kung si Lin ba ay kasama sa mga taong ayaw pangalanan ni Guo sa mga pagdinig dahil nasa Pilipinas pa rin ito. Ani PAOCC Executive Director Gilbert Cruz, ang mga pangalan binabanggit ni Guo sa mga hearings ay ang mga taong wala na sa bansa at nasa abroad na.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, panukalang batas na tutugon sa national security concern ng Pilipinas, nakatakdang hiahin na sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakda ng hiyain sa Senado ni Senate Committee on Energy Vice Chairperson Senator Win Gatchalian ang panukalang batas na maghihiwalay sa tungkulin ng National Grid Corporation of the Philippines bilang system operator at network transmission provider, kung saan ang system operator ay tumutukoy sa pamamahala ng buong electrical grid, habang ang network transmission provider ay responsable naman sa pagpapatakbo at pagpapanatili ng mga physical assets tulad na nga lang ng transmission lines. Ayon sa senador, bagamat batid niya ang importansya ng mga pribadong sektor para sa pagkakaroon ng kapital ay mainam na ang gobyerno ang maging system operator. Anya sa pamamagitan nito ay matitiyak ang pambansang seguridad dahil mas agad na malalabanan ang anumang cyber threats. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, mahigit 100 Pinoy na nahaharap sa iba't ibang kaso sa UAE ang binigyan ng pardon. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na binigyan ng pardon ang nasa 143 mga Pilipino na nahaharap sa iba't ibang kaso sa United Arab Emirates. Ayon sa Pangulo, nagkausap sila ni UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed kung saan niya ipinaabot ang labis na pasasalamat para sa bagay na ito. Sinabi pa ng Pangulo na ang pardon ay nagbigay ng kaluwagan sa dibdib para sa pamilya ng mga nasabing Pilipino. Bukod dito, pinasalamatan na rin niya ang UAE President sa humanitarian aid na ipinagkaloob niya sa Pilipinas sa mga nagdaang bagyo at bahang naranasan sa bansa. Binigyan din ng Pangulo na ikinalulugod niya na marinig mula sa Pangulo ng UAE na patuloy na nangingibabaw ang galing ng mga Pinoy sa nasabing bansa at nagbibigay ng positibong kontribusyon sa kanila. Umaasa naman ang Pangulo sa mas malakas pang partnership ng Pilipinas at UAE sa susunod pang mga taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, Kabrigada Disaster Resilient Region, ipinanawagan ni Pangulong Marcos sa Asia Pacific Ministerial Conference. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapila si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagbabalangkas ng isang matibay na international legal framework na magsisilbing gabay para sa disaster response measures. Sa kanyang talumpati sa pagbubukas ng 2024 Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction, idiniin ni Marcos ang kahalagahan ng pagkakaroon ng disaster resilient na rehiyon. Ayon kay Marcos, dapat ay sikapin ng lahat ang pagkakaroon ng mas ligtas, adaptive at inclusive na mga bansa para sa lahat. Handa rin umano ang Pilipinas na mangunguna sa inisyatibong bumuo ng isang legal instrument para sa proteksyon ng mga tao sa panahon ng sakuna. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, tukoy na at nasampahan na ng kaso ng Philippine National Police ang apat na sospek sa pagpatay kay Liga ng mga Barangay President at ex-officio board member Ramilito Capistrano at kanyang driver na si Cedric Toribio. Kinilala ng Bulacan Police Provincial Office sa mga suspek na sina Police Staff Sergeant Ulysses Hernani Castro Pascual, Cesar Mayoralgo Gallardo Jr., parehong residente ng Navotas City at kanilang mga kasabwat na sina alias Jeff at alias Lupin. Ang apat ay nananatiling at large. 2 counts ng murder ang isinampa laban sa mga suspek sa City Prosecutor's Office ng Malolos City sa Bulacan. Patuloy namang iniimbestigahan ang motibo sa krimen. Sa ngayon, patuloy ang paghahanap ng pulisya sa mga suspek sa pagpatay.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, tiniyak naman at sinisiguro ngayon ng DSWD na meron silang mga pamamaraan para hindi mapolitika ang iba't ibang programa pang-ayuda. Kung maalala kasi, bigong nakalusot ang hiling nilang budget sa Senado dahil naungkat ang di umano'y pamumulitika ng ilang political programs sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Sa panayam naman ng Brigada News FM Manila kay DSWD spokesperson ASEC Irene Dumlao, sinabi nito may sapat na batayan ang kanilang opisina para sa mga beneficiaries at pero hindi naman daw nangangahulugang namimili sila ng matutulungan.
Tiyak din naman natin na na-inform din yung ating mga stakeholders. When we inform our stakeholders, we also remind them, no, na you're welcome to observe the conduct of our activity. You're welcome to submit yung pong mga observations ninyo. But ayun nga po, rini-reiterate natin and stress during our coordination meetings that this is a program implemented by the DSWD.
At sa huli mga kabrigada, dapat daw mabatid ng publiko na galing sa kaban ng bayan ang mga ayuda at hindi sa sinumang politiko.
Tinitiyak natin na naipapaalam sa ating mga beneficiaries na yung mga activities natin, na yung pondo na ginagamit para sa programa ay galing po sa national government at ito po ay hindi galing sa kanino mang mga politiko.
Humahataw. Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan si Congressman Wilbert Lee na hindi niya intensyong manakit o mambully. Kasunod ito ng ginawa niyang pang-aagaw ng mikropono sa Kamara na nagresulta ng paghahain ng isang ethics complaint laban sa kanya. Sa isang pahayag, sinabi ni Lee na inirerespeto naman niyang reklamong isinampa nina Congressman Stella Quimbo at Natasha Co. Anya, karapatan ito ng dalawa niyang kapwa mambabatas. Sa ngayon, hinihintay na lang daw niya ang opisyal na kopya nito para makasagot siya.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa iba pang mga balita, naghatid ng karagdagang suporta ang tanggapan ni Senador Christopher Bong Go sa mga nawala ng hanap buhay sa Lingig, Surigao del Sur. Nabigyan ng mga benepisaryo ng mga knocks, shirts, bola ng basketball at volleyball, mga vitamins, mga must mula ho sa malasakit team ng nasabing senador. At dahil naman sa suporta ng mambabatas, ay nakatanggap din sila ng pansamantalang trabaho mula sa national government. Samantala mga kabrigada, ang naturang mga programa ay hatid tulong ng nasabing senador.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ipinapayo ng mga eksperto ang tamang schedule ng pagbabakuna para sa mga sanggol sa kanilang unang taon. Mahalaga kasi na mapanatili ang kanilang kalusugan at maiwasan ang nakakahawang sakit. Ayon sa mga lituntunin, nagsisimulang proseso ng pagbabakuna sa mga bagong silang na sanggol sa pamamagitan ng Bacillus Calmette-Guerin at Hepatitis B sa kanilang pagsilang. Sa loob ng unang taon, inaasahang tatanggap ang mga sanggol ng diphtheria, tetanus at pertussis inactivated polio virus vaccine, Haemophilus influenza type B at pneumococcal conjugate vaccine. Ang pagsunod sa tamang schedule na ito ay makakatulong sa pagbuo ng matibay na immune system ng mga bata at sa kanilang pangkalahatang kaligtasan. Mahalaga rin ang pakikipag-ugnayan ng mga magulang sa mga pediatrician upang matiyak na ang kanilang sanggol ay nakakatanggap ng tamang bakuna sa tamang oras. Narito rin ang Mom's Love ES1 Capsule na kasama mo o kasama ng mga nanay sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, walang namonitor na anumang sama ng panahon sa loob at labas ng bansa.
Sa kabila niya, inabisuhan pa rin ng lahat na maging handa sa mga tsansa ng pag-ulan dala ho ng easterlies. Dahil sa naturang weather system, posibleng magkaroon ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan ang bahagi ng Isabela, Aurora at Quezon. Apektado rin ang malaking bahagi ho ng Luzon at Eastern Visayas, kaya maaring makaranas ng katamtaman hanggang sa maulap na papawirin na may kasamang pulong-pulong pag-ulan. Samantala, kabrigada, sa nalalabing bahagi ho ng bansa, maging handa rin sa mga tsansa ng pag-ulan kasama na rin ang ating localized thunderstorms.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, wala nang sakit pa para sa isang ina, kundi ang makitang isa-isang namamatay ang sariling mga anak. Ang masakit ho nito mga kabrigada, mag-isa na lamang ho ito at pilit na lumalaban sa hamon ng buhay sa likod ho ng kahirapan. Ayon pa kay Lola Anisita, takot na ho itong lumapit sa natitirang mga kamag-anak dahil po'y baka posible daw ho silang mahawa sa nasabing karamdaman ho nitong tuberculosis o ito pong TB, mga kabrigada. Pero kahit paman, nagbibigay pa rin daw ng pinansyal na suporta ang mga anak nito para ho sa kanya. At sa tuwing umuulan, mga kabrigada, nagtatakip na lang daw ho ito ng kumot para hindi mabasa ang kanyang higaan sa gabi. Kaya naman po, pinuntahan ho ito ng Brigada News FM kasamang One Tahanan Party List upang mabisita at mabigyan ho ng kaunting tulong mula sa nagkakaisang miyembro ng One Tahanan. Sa munting tahanan ho naman mga kabrigada ni Nanay Anisita, napagtanto ho nito na kahit paman sa mahirap na sitwasyon ay meron po at meron ding gagamitin ang poong may kapal upang bigyan ho ng kulay ang maduong o ang mundong pinaniniwalaan niyang madilim.
Salamat lang, brigada, kayo kamo wala mo mahadlok sa akong balatian. Itagaan ko ninyo og tabang. Daghang daghang salamat.
Kami ho rito sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nanatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at maging sa One Tahanan Party List. Maraming maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Isang tahanan ang nais, One Tahanan Party List. Makabayani, Pagtutulungan. One Tahanan, One Tahanan Party List, One Tahanan. Tayo'y manindigan, mga kababayan. One Tahanan Party List, One Tahanan.
Be a volunteer of One Tahanan Party List. Visit One Tahanan website at onetahanan.org and One Tahanan Facebook page.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love VS1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Mga kabrigada, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing.